At yan po, tayo po ngayon narito po ngayon tayo sa bahay ni Ate Nels. At kami pong dalawa ni Dayan na mag-aalaga kay Teo. Yan. Si Dayan po una pag-aalagain ko. Ako muna po yung maglilinis dito sa bahay ni Ate Ini. Ni Ate Nels. Yan. Tayo po yung magliligpit, tayo po yung magpupunas ng tiles, tayo po yung maglilinis muna sa bahay ni Ate Nels. At si Dayan po muna pag-aalagain ko kay Teo habang po ako naglilinis. Yan. At sina Milot po ay nasa Taytay, nasa Tagaytay. At sina Milot po nasa Tagaytay. Yung mag-asawa po ni Bala. Saka po sina Ate Nels po naman ay nasa Palaisdaan. Yan. Kaya kami po muna ang tao dito sa bahay ni Ate Nels. Kami po pinagbabantay kay Teo. At yan po si Jojo po yung ako tinutulungan pagliligpit.
Ang dami kong ligpitin. Hindi natin naglagan eh.
Nagvlog si na Milot na dadalhin nila sa Tagaytay. Ay, hindi ba, nakaligpitan pa sila, pagod na sila ay babiyahe pa. Si ay na Ate Nels po na may patrabaho sa palaisdaan.
Mga sila.
Magkuha niya noong ano, basig, yung pinakang pilapil.
Ay, tambakan, butas.
Oo.
Oo, butas.
O pag hindi sa kubo, yung kanilang kukunin.
Ayusin, ayusin mo gayon eh. Sila lang eh.
Abi, naayos na yung kubo. Nilagyan na ng yero, yung may kainan doon, yung may lamisang mahaba. Pinatungan nila ng yero.
Bakit yun pa sila?
Ba hindi, kasi ate mag-ano uli.
Dito. Ah, di diretso nila. Sasalang na nila.
At gusto yata lang nila.
Kukuha na nila.
Mm.
Ay, gusto sila na kayo to. May nila akong iligpit na yun. Wala na.
Alin? Oo, ako na lang niya. Ako na lang ng dede ni Teo magliligpit. At
Ano lalagay ng mga pinggan?
Ay binabandian ko.
Dito, tama klano ito ah.
Ha?
Ano klano ito mga pinggan na?
Oo. Yung mga baso tsaka ano, mga baso, tasa, kutsarita, ay dan mamaya ako na lang magsisilid.
Alam kita mga rito ah.
Pinggan lang di yan.
At habang po si Jojo yung nagliligpit, ako po na may mag tutupi ng mga damit.
Ito,
Ako mag sisilong ko na po yung mga damit dun sa kanilang hanger. Ito po na may magtutupi.
Dito, tigas na.
At yan po, sila po dito pa naglalaro ah. Mga ang kalaro po ni Teo. Kasama po si Dayan. <laughs> Hi, Baby Teo! May kalaro ka ni. Daming kalaro ni Baby Teo. Kasama si Ate Dayan. Wawalis.
Bye.
Loob. Hindi po ako tinulungan ng Jojo magligpit.
Papa ko. Ha? O, ma. O, sige.
Tara, walang iba. Nangingi dito ng patatas ay. Patata, yung chichirya. Sabi ko yung bawal. Ito lang pwede?
Tara. Kaya huwag gagawin ha.
Ito tayo.
Ito kang tubig. Ha? Ha? Ano ito? Ha? Ano ito?
Ano po, tayo po yung nagbangat din ng ating sahig. Guys. Tayo po yung naghahangir na. Tapos na po ang isang snack lang. Atin na po siyang ihahangir. Mabango. Powder. Ano powder na yun? Kulay green. Ito, ilalagay mga shirt sa tabi. Pagkatapos po naman natin mag-hanger, tayo po naman mag-tutupi.
At may kihiga ni Teo, nagkakain tinapay. Ay, bebe. Yeah. Nagkakain ng tinapay, yan eh, bebe. At maigi ang higa ni Teo. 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 Babangon. Huwag iyan, huwag iyan, madumi. Huwag. Higa lang kayo. Di bang siya? Ay, napaka hindi po ng tulog ni Teo. Kanina pa po yan tulog. Oh. Kaya po naman. Tulog ng tulog ang aming bibihan. At yan po tayo po yung papahingi ulam. Ay, dala ng papandayan. Ay, ate po ipapahingi masyado po madami. Ay baka wala ang masira sa amin. Kaya po tayo magpapahingi. Salamat sa papandayan.
Down.
Tara na.
Down.
Papahingi natin sa ating bahay. Ay, di, ay, nagpapa ng ganito. Ah, bibili ito. Bye. Sabi na nito. Oh, bili-bili na kayo isda. Gusto mo, isda. May po. Kaya wala ito labo ko ang kuha. Yung, kumuha ka na lang ako. Magpapahingi tayo dun sa kabila. Matita eh. Ha? Ha? Baka hindi kumuha ang tita eh. Ito.
Sino?
Ito gusto mo, ito ah.
Ito na, yung kahit malaki.
Malaki lang.
Kahit malaki, kahit maliit.
Nakadalawa nito. Tayo magpapahingi pa sa ano.
Salamat!
This Emil.
Oh, tiya. Tara, ha? Aba mo mo. Kaya mo sumasarap pa eh.
Doon sa ako na.
Ikaw, ako nagagawa na ako.
Eh, nagluluto ko ng pulutan.
Dali lang ako bayan, ako 300.
Abay, pagka wala pa sa hektara pala.
Oo, ate, gusto mo? O, tiga, ikaw kuya, ikaw. O, tiga na tatay.
Isa dati. Nagpalayan.
Ano naman malaki?
Parang na pala.
Ay, ako ng dalawa.
1,000 lang.
Maliit na pala yun.
Yung kay yung pataasan ay nabili na ni Ads.
Kuya, ikaw, kukuha ka.
Ba, hindi pa ako hihingi ko
Salamat po. Kay Daya.
Tatay ba na?
Ay, kataasan.
Ay,
Yung pataasan yung kay Kuya.
Tita, tita, may hingi lang
Di ba yung kay Kuya Ads? Di bahay ni Kuya Ads siya.
Oo,
Di bahay ni Kuya Ads.
Tama na.
Tama na yan.
Di ba nagpadala dito ah, ay may lampas na ganun.